Nananatili naman ang tiwala ng kampo ni Congresswoman Leni Robredo sa kabila ng kontrobersya sa nabagong script sa transparency server ng COMELEC. Umaksyon live mula sa Quezon City, si Trish Roque. Trish.
Cheryl, sa kabila ng pagkumpirma ng COMELEC na meron nga nangyaring pagbabago doon sa script na ginagamit sa transparency server, tiwala pa rin daw ang kampo ni L P Vice Presidential Bet Leni Robredo sa COMELEC at doon sa mga prosesong ginagawa nila para masigurong malinis at walang dayaang nangyari sa eleksyon. Ilang minuto lang pagkatapos ng press conference ng COMELEC para linawin na walang nabago sa resulta ng eleksyon, nagbigay din ng pahayag ang tagapagsalita ni Robredo na si Georgina Hernandez. Nagtitiwala raw sila sa mga proseso ng COMELEC at naniniwala silang walang dayaang naganap sa eleksyon. Nagpapasalamat din sila sa ginawang paglilinaw ng COMELEC. Samantala, naniniwala ang kampo ni Robredo na hindi masyadong makakaapekto sa mga numero ni Robredo ang mga pumapasok na boto mula sa overseas absentee voting. Panalo pa nga raw siya sa Amerika at may malaking boto rin galing sa ibang bansa. Narito ang pahayag ni Hernandez.
Sa amin naman, sana galangin natin yung proseso. Nagsalita na yung taong bayan, malinaw naman po. Ah, na lamang pa rin si Congresswoman Leni Robredo at hindi namin alam kung saan nanggagaling yung mga aligasyong to. Ah, consistent yung mga sinasabi ng ating COMELEC, ah, sinasabi ng ating mga foreign observers. Sana respetuhin ang naganap na democratic exercise at sana tayo ay magkaisa, magsama-sama para makapag-move on na tayo at makapag, ah, simula ang pagsisilbi sa bayan.
Kinundena naman ng grupong Kaya Natin Movement ang mga alegasyon ng dayaan. Ayon sa grupong sumusuporta kay Leni, walang konkretong ebidensya kaugnay nito. Nasaktan din daw sila sa akusasyong nagkaroon ng dayaan sa Mindanao na pumabor sa pagtaas ng bilang ng boto ni Robredo. Cheryl, sa kabila ng pangunguna ay ayaw namang magsalita ng kampo ni Robredo na panalo na sila. Ayaw daw nilang pangunahan ang proseso at uh, gusto raw nila na hintayin na manggaling mismo sa COMELEC ang deklarasyon. Cheryl?
Maraming salamat, Trish Roque.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.